Lagyan na natin ng oil. Lagay natin una yung ginger at saka yung onion. Lagay na natin ang ating garlic. Ayaw ko kasi masunog yung garlic kaya inuhuli ko. Kasi hindi maganda pag nasunog, mapait siya. At maganda yung garlic, yung tamtaman lang ang luto. Ayan, pwede nang ilagay yung chicken. Lagay na natin na ang chicken. Gisa lang natin ang chicken hanggang sa lumabas ang sarili niyang mantika. Saka natin lagyan ng patis, pampalasa, tsaka tubig. Takpan muna natin hanggang sa lumabas ang kanyang mantika. Yan na yung ating ginigisang manok. Yan. Hayaan lang natin na magmantika siya tapos lalagyan ko siya ng patis, seasoning at saka tubig. Yan. Lagyan na natin siya ng patis para manuot yung lasa sa manok. Tansyahin nyo na lang kung gaano nyo gusto lagyan ng patis kasi pwede naman dagdagan mamaya ng salt para hindi masyadong maalat. Ilagay na natin itong pangalawang hugas ng bigas, yung pinaghugasan natin, para yun ang gamitin nating sabaw para sa ating tinolang manok. Yan. Pakuluin lang yan hanggang sa lumambot yung chicken. Nilagyan na natin ng patis kanina. Mamaya, tikman natin kung kulang yung uh, lasa niya. Dagdagan na lang natin ng asin tsaka yung seasoning. Pero pampalasa natin, Magic Sarap. Pakya naman, Magic Sarap. Kasi malapit nang maluto itong chicken natin, kaya lagyan na natin siya ng pampalasa. Konting kulo na lang ito, tapos lagay natin yung spinach. Then pwede na. Yan. Tikman natin mamaya sa final tasting pag okay na yung sabaw. Tikman na natin yung sabaw. Mm-mm. Pwede na. At saka yung laman niya, tignan kung malambot. Yun, malambot na. Oo. Pwede na ito. Malambot na, oh. Dagdagan ko lang siya ng konting sabaw niya, yung natira dito. Yan, meron pang natira. Gusto ko medyo may sabaw siya. Yan.
Pag kumulo, lagay na natin ang spinach. Kasi malambot na yung, yung meat. Ito. Pwede na, lagay na natin na ang spinach. Tama na rin ang lasa niya. Ito, lalagay na natin ang spinach. Lutuin lang natin ito ng two minutes. Pwede na. Ayan. Sarap ng sabaw. Tinolang native na manok. Ito, pwede na ang ating kwan, linulutong tinolang native na manok. Masarap pag hindi masyadong overcook ang ano niya, vegetable. Ayan, pwede na yan. Tapos gumawa tayo ng sausawan na patis, lemon, at saka meron tayong sili. Ayan. So, pwede na ang ating tinolang manok. Luto ng ating spinach.